Since hindi muna tayo makaka-vlog at makakaalis, ayun na, day 2 ng swelling ng ating mukha ngayon. <laughs> Swell talaga. Feel ko abscess na talaga yung ipin ko. As in, grabe talaga. Ang sakit. Kahapon, sa nakita ninyo sa live ko, hindi pa siya masyadong maga. Maga siya, pero ayun o, tingnan niyo na mula-mula talaga yung dito. Tapos parang umakyat na siya sa aking mata. Umumula na kahapon, wala pa to dito sa mata na area. Grabe, ang sakit. Tapos, yung dito ko sa ngalang-ngala ba tawag na ito? Yung half ng ngalangala ko dito sa right side. Maga talaga. Ang hirap ikain. So, ayan, mag-update-update na lang muna tayo dito sa <laughs> aking nararamdaman. Pasensya po kayo dyan. First time kong magkaganito, guys, as in. Tapos, ang hirap magsalita. Yun bang, parang ang hirap maglabas ng lakas. Lakas ba tawag nun? Basta, parang mahina yung katawan ko kasi nga, connected na yan siya lahat. Pag meron kang ganito or yung tawag nito, pag namaga na siya, parang connected na siya. Yung tenga ko sumasakit din. Yung dito ko leeg sumasakit din. Paakyat yan siya dito sa ulo. As in, grabe. Tapos, pag nainitan, parang sumasakit yung ulo ko. Tapos, bawal yung, ano tawag nito, yung mangusog ba? Ano sabi ng mangusog sa Tagalog? Basta, bawal yung ano, yung parang gamitan ng ano ba, ng, ano to eh? Basta yun na yun. Ang hirap i-explain.
Hi, guys!
Ayan na si Habi, <laughs> si Habi. Thank you nga pala kay Habi. Si Habi halos lahat yung gumagawa. Siya nagluluto. Tapos, ano, yung feeling pala ng ganito is parang kang irritable ka talaga. Kahit yung sa hangin, mahanginan ka lang ng ceiling fan. Feeling mo sumasakit na yung ulo mo. Ayan o, tingnan niyo talaga. As in, grabe, magang-maga talaga yung mukha ko. Kaawa ako kay Diday kasi hindi ko siya magala. Sabado tsaka Domingo pa naman or Sunday or Saturday ko pa naman yan siya ginagala. Kaso hindi ko talaga siya magala ngayon kasi alam niyo na. Tsaka si Habi, kailangan niya muna maghabal-habal. Ang hirap ng ganito. As in, grabe. Ayoko nang maulit to sa akin. Kaya kayo dyan, guys. Sa may mga sirang ipin, huwag niyo na antayin na maganto kayo sa akin. Ipaayos na niyo yan sa dentist or Gawan nyo na yung action bago kayo magkaganto sa matulad sa hitsura ko. Siyempre, parang ano din na naman to. I'm sure, papayat ako <laughs> nito, guys. Kasi ang hirap ikain. Alam niyo, noodles yung kinakain ko. Kasi nga, hindi man ako makanguya ng bongga. Kumbaga, noodles yung kinakain ko. So, feeling ko din, parang hindi ako nagugutom. Tsaka nag-antibiotic na ako. Simula pa nung sumasakit na yung ano ko, yung ipin ko. Siyempre, lunok agad kasi hindi ko magamit yung mga ngipin ko kasi. Once kasi pag may sumakit na ipin, tapos ganito na, maga na siya ng bongga. Kumbaga, yung halos lahat ng ipin mo dyan, yung gums mo dyan, parang apektado na din yan lahat. Kaya, huwag na kayong gumaya sa akin. Hi, Nak! Ito na kay Papa ko. Huwag niyo nang antayin kung meron man kayong mga
Kabalo ka magpalit sa ice, guys.
Nak, gwapa ko? Alisa ba? Nagwapa si Mama or napangit? Hmm? Am I pretty or not? Not anymore?
Pretty.
Eh.
Ano, where's the glass oh?
Yan na kay Papa ko.
Ah, sige.
Tapos ano talaga siya, parang irritableng irritable ka kasi kahit konti mo lang galaw, may sasakit na.
Mani?
Ah, tapos parang ninigas yung mukha mo, yung bibig mo, ang hirap, inganga, ganan, ganan, ganan.
Uy!
Wala. Ito? Wait, kanya? Wait, kanya wala.
Wala.
Feeling ko talaga hindi ako nagugutom. Tapos umiinom pa naman ako ng mga antibiotic.
Hindi mo niya yung sampot. Gusto. Hindi mo sampot eh.
Yun ang antayin, guys, na maganito kayo sa akin. Ang hirap talaga, as in. As in. Ayoko nang maulit to sa akin. Kaya
Tamura sa akong focus, Mama.
Pero nga.
Ah. Hi, guys.
Nakawa si Liday sa akin, guys. Naiiyak siya pag sinasabi kong masakit yung ipin ko. Nak ba? Sorry. Luoy kay si Mama. It's okay. That's part of our life. That's why you always toothbrush, ha? Para dili ka mapareha Mama kay nakitid na ra ba nimong ngipon. Ba?
Okay.
Salamat.
Welcome.
Live ka?
Wala. Video ko.
Live ba?
So, ito siya.
Live lagi si Mama.
Pag nawala yun yung maga nito, tsaka pa to ano, kasi hindi tatalab yung anesthesia nito pag pinabunot or pinapasta ko to. Kasi nga is infected na siya.
Basta man good.
So, hindi tatalab yung ilalagay na anesthesia ng dentist. So, kailangan talaga munang mawala yung maga nito, tsaka nila.
Pero cute ka na.
Sabi pa ni Habi, cute ko daw. Eh, cute na to.
Sige. I love you even more.
Sabi pa ng comment, Bumblebee. <laughs> It's okay. That's life. <laughs> Nasisira yung beauty natin minsan. Eh, sira naman na talaga.
Wala namang sisirain.
Wala nang sisirain. Thank you nga pala sa mga nag-comment, nag-share ng mga ano nila, comments na, ayun na nga, mga antibiotic daw, pagmumog ng tubig na maligamgam na may asin, salamat. Yung ginawa ko na din po siya. Basta, ang dami ko nang tinay, pero antayin na lang natin na mag-heal siya. Tapos, ayan, kahit papaano meron akong shinare na upload sa inyo ngayong araw. Sobrang tamlay ng aking mata kasi masakit talaga guys. Masakit. Though namaga siya, hindi na masyadong grabe yung sakit. Nung last time na hindi pa siya namaga, as in talaga, grabe talaga. As in, parang kinukutkot talaga yung sobrang sakit niya. Pero ngayon na namaga siya, medyo carry ko naman na din yung sakit. Pero, hopefully na nga at mawala na yung maga niya. So, laban. <laughs> Di ba, ang cute ko mag-smile. Ganito pala yung mukha ko pag magang-maga or baka if ever tumaba ako. <laughs> Ganito yung itsura ng aking, o lumiliit yung mata ko. Grabe, paggising ko talaga kanina umaga, yung mata ko dito, as in ganun talaga yung isa.
Kaya bukas update na naman natin yung ano ng itsura natin. So, for the meantime, ito muna yung <laughs> update natin guys sa ating vlog. Pasensya na talaga kayo. And thank you sa mga nag-support. And si Mother, oh, busy. Nagbibiniyag, binibinyagan niya yung mga ano niya, mga halaman doon.
Halaman doon.
And bukas mag-upload naman ako ulit. Thank you guys for watching. Okay naman ako. Ito lang talaga, maga. Tapos, ngol-ngol. Kumbaga, masakit siya. As in, masakit. Sa totoo lang. And, hi, basta buhay. Ganun talaga ang nangyayari. Thank you guys for watching. Love, love, love. Ingat kayo. Wag sana kayo matulad sa ganito kong mukha. Kasi ang grabe talaga, ang hirap. Pag meron kayo bang ano dyan, mga sira na naipin, wag yun ang antayin na
Bunot agad.
maganito sa mukha ko. Ang hirap. Sabihin ko talaga, ayoko nang maulit to ulit sa akin. Never na talaga kaya. Ayusin na natin yung mga ipin natin na mga sira dyan kahit konti lang. Bago pa mangyari ang ganitong sitwasyon na aking pinagdadaanan ngayon. Thank you guys for watching. Mahina yung boses ko. Bye! Bukas ulit.